Hello, good morning. Welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Muli, ako'y narito upang magbahagi na naman ng orasyon, orasyon ni San Miguel, yung apat na matitindi rin po ito na orasyon na aking ibabahagi. So kung inyo pong magustuhan, stay tuned lang at tayo po ay mag-intro muna. Welcome back. Naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. Yun, hangad ko lagi ang inyong kalusugan at kaligtasan saan man po kayo naroon, abroad man o dito sa Pinas. At yun, shoutout po sa mga solid followers ko, subscriber, supporter, at lalong-lalo na po sa aking mga channel member. Maraming maraming pong salamat. At ganoon din sa mga viewers at sa hindi pa naka-follow, naka-subscribe sa channel kong ito, subscribe na po kayo para mas marami po kayong matutunan dito sa aking channel. At shoutout din sa mga kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito, <clears throat> ng mga orasyon. So mga brother and sister, shoutout po. Ganun din sa mga kapwa ko Antingero Albularyo, shoutout po sa inyo. At ganoon din, ako'y nagpapasalamat din sa mga kumukuha sa akin ng mga gamit. At ayun, alam niyo naman na legit po tayo. At ngayon po ay may kumuha ng setting na naman. Dalawang setting. Ayan. Isang ganito at isang omo at isang tres pico, isang libreta. Yan, may nagpagawa rin ng orasyon na libreta na orasyon ay yung mga usal na matitindi. Yan po. Ito naman yung malaki ay mga pang-protection po yan. Malalakas po ito at ganun din ito. So pinagawa po nila dalawa. So yun, salamat po sa inyong pagtitiwala at huwag po kayong mag-alala sapagkat legit po tayo at hindi po masasayang ang inyong pera. Ginagarantiya ko ang aking personal information ko. Nakapaloob doon yung valid ID, address, tsaka phone number, email. Pwede nyo akong report sa kinaukulan, lalong-lalo na sa NBI at sa lahat ng siraan, sa lahat ng social media platform. Yan po. At salamat din sa inyong pagsuporta sa mga shorts video ko. Salamat po sa inyo. Naway inyo pong magustuhan ang aking mga video iyon.
So ang aking ibabahagi ay ito po yung mga usal ni Señor San Miguel. Okay, na narito na po. Tatlong beses, isang beses po nyo ito gagamitin. Ito po ay kapag nasa labanan na po kayo. Okay. Babanggitin ko po ito at diyan ko ilalagay sa screen. Takum aum mocorum helentes atarabhium hericum Christum hum it Domini Deum Dios dicum purabit bacalarat pardum deum. So yon, tatlong beses nyo po babanggitin at ihip sa inyo pong sarili, sa dibdib, habang nasa labanan po kayo upang maligtas po kayo kung kayo man po ay army, police, o kahit anuman. Okay, ang susunod na ay yung orasyon na nabanggit ko, yun pala ang secret name ng San Miguel. Ito naman susunod ay hindi po ito binabanggit, kundi isusulat po ninyo sa malinis na papel at gawing kwintas. Ito po. Nandyan po, hindi ko po babanggitin. At pwede rin pong ipatato ito. Tapos susundan nyo po. Ito yung susunod na orasyon, yung kasunod na orasyon, yun po ang pinakasusi. So, suminatom po buwal. Yan po. Ngayon naman, ang susunod po ay yung banggitin ito ng tatlong beses upang maligtas kayo sa disaster, sa mga sakuna. Okay, tatlong beses niyo po babanggitin. Suatum ligatum home. Okay. So, God bless. Naway makatulong po ang aking binahagi. Kung hindi ka pa po nakasubscribe, subscribe ka na at hit mo po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. So, God bless. Maraming maraming salamat.